Salamat po sa pag-invite. Tagalog po, Bisaya?
Tagalog. Alam niyo, alam mo bang napa, napanood, napanood mo ba yung reaction video ko sa iyo na nahirapan ako sa kalisod?
Tagalog.
Ha?
Na Naglisod yun.
Grabe, grabe kaya ang tawa. Oh, grabe kaya ang tawa nila nung nagawa ko ng reaction video doon sa video mo. Hanga kayo ay. <laughs>
Actually, ano, actually Tagalog naman sana, pero syempre kasi yung mga binabanatan ko is mga Bisaya. Kaya, ay, waray-waray nga yun siya eh. Kaya Bisaya yung ano ko.
Ala, sa, sandali, may nagtatanong, oh. Patanong po kung single po siya. Agay!
Ah! <laughs> Wait lang, wala po sa topic natin yun eh.
<laughs> Ayan, ha?
Parang, ano, wala sa topic natin. Pero meron na po akong girlfriend.
Wala daw sa Oy, wala daw sa topic yon, Guaps T V. Ikaw, Guaps, gwapo yun. Malamang Gwapo T V to, malamang. Okay.
Gwapo?
Ma'am, pwede po kayo magpakilala ko muna kayo bago po tayo magsimula. Ayan.
Ay, ako po si ano, um, by the way, good evening po sa mga viewers po ni Sir, Sir ka P L, tama po ba?
Hmm.
Uh, Sir ka P L, um, magandang gabi po sa inyo. Salamat po sa pag-invite sa akin.